Nagsisimula ring arthritis o sa tuhod na kapag napabayaan ay nagreresulta sa pagkalumpo hanggang sa tuluyan ng hindi makabangon at hindi makalakad ang pasyente. May mga ulat na nagsasaad na isa ang sakit sa puso na sumasabay sa pagkakaroon ng arthritis at may tinatawag na rheumatic heart disease. Isa rin sa pinangangambahang resulta ng lumulubhang kondisyon ng arthritis ang depresyon. Sinasabing ito ay bunga ng nawawalang kakayanan ng pasyente na kumilos at gumalaw tulad ng nakasanayan ng gawin. Hinahanap-hanap ito ng katawan kung kaya't ang limitadong pagkilos dahil sa anumang uri ng rayuma ay nakapagdudulot ng severe psychological distress sa taong nakararanas nito. Mistulang ikinalulungkot ng labis ang tila pagiging inutil na at nagiging pabigat sa pamilya, dahilan para manlumo at mawala ng pag-asang mabuhay. May kaso rin na nakamamatayan na ng pasyente ang kondisyong ito. Sa makabagong paraan ng gamutan sa healthcare facilities ay nilulunasan ang karamdamang ito sa pamamagitan ng pain reliever medications at physical therapy. Subalit nananatiling paulit-ulit lamang ang kondisyon ng mga pasyente. Dahilan dito kung kaya't ang iba ay nagpapaopera na lamang. Karaniwan ang nararanasan ng arthritis ng mga taong may edad singkwenta pataas. Bagamat marami ring mas nakababata ang naapektuhan ng sakit na ito at maging ang mga bata mismo na hindi pa umaabot ng labing walong taong gulang ay nagiging biktima rin. Sa isang pag-aaral ay napag-alaman na ang mga batang madalas na uminom ng antibiotics ay doble ang risk na mag-develop ng juvenile arthritis kumpara sa mga batang hindi umiinom ng anumang antibiotiko. Samantala, sa Healing Galing Gamutan ay ipinapayo ni Doctor E sa mga pasyente ng arthritis na iwasan din ang mga iced beverages at sa halip ay puro mainit-initan dapat inumin para matulungan mag-dilate ang mga ugat sa katawan na magbibigay daan para mas maayos na maihatid ang supply ng oxygen sa mga apektadong bahagi ng kasukasuan at mabawasan ang pananakit sa nararanasan ng pasyente. Makatutulong din umano bukod sa mga nabanggit na ang pag-iwas sa mga maaasim at ginataang pagkain. Sa holistic approach ng paggagamutan, binibigyan diin ni Doctor E ang healing powers ng collagen-rich foods na lulutuin ng may sabaw o hydrating upang muling palusugin ang cartilage na nag-uugnay sa buto ng pasyente. Kabilang dito ang chicken feet, litid ng baboy, baka at kalabaw, gayon din ang bone marrow ng baka. Sa hanay ng gulay ay mayaman sa collagen ang saluyot, alugbati, gynura, talinum at ang paddle cactus.
Kasabay ng regular na hydrating collagen-rich diet ng pasyente, ay ipinapayo ni Doctor E ang regular na gentle massage ng Healing Galing Oil sa apektadong bahagi ng katawan sa loob ng dalawampu hanggang tatlumpung minuto. three to four times a day na laging dadampian ng warm compress bago at matapos ang gentle massage. Ipinapayo rin ni Doctor E ang pagkain ng calcium-rich foods kasabay ng hydrating collagen-rich diet ng pasyente upang palakasin ang mga humihinang buto. At isa sa mga paboritong hydrating at calcium-rich food ni Doctor E ay ang singkamas. Kasabay nito ang pagsasaayos sa mga naapektuhang ugat sa kasukasuan ng pasyente sa tulong ng herbal vitamins B one, B six at B twelve. Ipinapaalala rin ni Doctor E na dapat sikapin ng pasyente na gawing madalas ang paggalaw o pag-ehersisyo na malaking tulong sa mabilis na paggaling ng pasyente. Sa kabilang dako, kung nasa malubhang kondisyon na ang pasyente na tila iginupo na ng arthritis, ay inirerekomenda na ni Doctor E ang Healing Galing Detox Protocol Diet sa loob ng tatlong araw hanggang isang linggo o higit pa, upang mabilis na maitapon ng katawan ng pasyente ang mga toxins na nagdudulot ng komplikado nitong kalagayan. Isinasabay na rin dito ni Doctor E ang Serpentina tablet o ang dahon ng halamang ito bilang tsaa para agad na mapahupa ang pamamaga at pananakit ng kasukasuan. Tinutukoy rin ni Doctor E ang tulong ng ilang halamang gamot na makakatulong sa mga pinahihirapan ng arthritis. Kasama na dito ang aloe vera, na kilala sa kanyang healing properties para sa mga pananakit na nararamdaman. Maaring i-apply ang sariwang katas ng aloe vera sa mga nananakit na kasukasuan at makakatulong ang soothing effect nito. Makakatulong rin sa mga pasyente ng ganitong kondisyon kung palalakasin rin ang mga muscle ng katawan para masuportahan ang kasukasuan sa pamamagitan ng potassium intake mula sa mga sariwa at hilaw na gulay at prutas na mayaman dito. Napag-alaman sa mga pag-aaral na malaki ang nababawas na potassium kapag niluto na ang mga gulay at prutas. Kabilang sa mga pagkaing mayaman sa potassium ang saging, ang melon at kalabasa. Gayon din ang black rice at whole wheat bread. Ipinapayo ng mga eksperto ang pagkain ng hanggang four thousand seven hundred milligrams kada araw ng mga pagkaing mayaman sa potassium. Kapag nakakaramdam na ng ginhawa, ay maaari nang mag-shift sa hydrating collagen-rich diet ang pasyente.
Ang luya at ang turmeric ay parehong nagtataglay ng anti-inflammatory properties. Maaring gamitin ang dinikdik na sariwang luya at turmeric bilang pantapal sa mga kasukasuang sumasakit kasama ng langis ng niyog. Sa kabilang dako ay maaring magbabad o soak ang pasyenteng pinahihirapan ng arthritis sa mixture ng Epsom salt at mainit-init na tubig. Natutulungan ito na paginhawain ang pakiramdam ng mga muscle at kasukasuang nananakit dahilan na rin sa mataas na magnesium na taglay ng Epsom salt. Bukod pa sa inaayos nito ang kondisyon ng puso at presyon ng dugo. Ihalo lamang ang dalawang tasa ng Epsom salt sa mainit-init na tubig kung saan magbababad ang pasyente hanggang sa mawala ang init nito. Para sa matinding pananakit ay maaari itong gawin ng tatlo hanggang apat na beses per week.
Mga kapatid, tandaan po natin na ang ating kalusugan ay kailangang alagaan dahil ang mga sakit ay maaaring magpaulit-ulit lamang. Ngayong bagong taon, gawin po nating New Year's resolution ang pangangalaga sa ating katawan at isipan para lagi po tayong healthy at masaya. Iwasan ang mga bawal, huwag magpasaway, everything in moderation, at panatilihin po ang positibong pananaw sa buhay. Tulad po ng ating kapatid na si Carol Loria na nagsa-celebrate ng kanyang eighteenth birthday today. Happy birthday, Carol! eighteen ka na naman! At lagi natin tandaan, mga kapatid, ang famous words ng ating paboritong manggagamot na si Doctor Hippocrates. Let food be your medicine and let your medicine be your food. Ito po ang inyong kapatid sa kalusugan, si Doctor Eddie Nel Calvario. At uh, hanggang sa muli, no, ang Healing Galing Family po ay nagsasabing may hatid na kalusugan ang lunti ang kalikasan at So, hindi ka pala buntis dun sa three months na yon na delayed ka, P C O S na, Polycystic Ovarian Syndrome.
Opo. P C O S na po. Bilateral po siya.
Parehong ovaries mo ay may mga itlog na nabubugok. Yun ang ibig sabihin po nung bilateral na yon.
Opo, yun po. Ma, hindi nga daw po lumalaki yung egg cell parehas po doon sa ovary.
Abangan ang mga tips ni Doctor E para magka-baby sa Healing Galing sa T V. Linggo, alas siyete ng umaga sa T V five.
Isang mahalagang paalala, ang Healing Galing Main Office sa Novaliches ay bukas para sa regular free consultations, Lunes hanggang Linggo, alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko ng hapon, maliban tuwing holidays. Maaari kayong tumawag sa aming hotline na zero nine two one, four five five, zero three five five para sa inyong mga katanungan.
Healing Galing.